Mga kababy love ko, ayan, gusto ko lang i-share sa inyo na ito, galing ito sa tanim ko. Ayan, napakinabangan ko rin yung tanim ko sa taas. Mayabong siya. Meron tayong, ayan, fresh na kangkong at saka magtitinola ako kaya may sili tayo na dahon. Kasi naiwan ko sa palengke yung binili ko na papaya. Bali ito, hugasan na natin. Ilalagay ko to sa ano. Yung kasing aso ko, vegetarian yun. Ilalagay natin siya sa, mayroon akong niluto dyan na adobo na manok. Ilalagay natin tong kangkong. Kaya fresh, fresh yan para sa aso. Ayan. Hugasan natin. Yan, totoo ang kasabihan na pag may itinanim, meron kang aanihin. Kaya ang saya. Kasi first time kong umani ng aking kangkong. Kasi tag-ulan ngayon, talagang mayabong siya sa rooftop. Tsaka ang aking sili na bigla na lang tumubo doon. Nakakatuwa naman kasi talagang may maha-harvest tayo. Katulad niyan, naiwan ko yung binili kong papaya. Wala tayong panlagay sa tinola na papaya. <laughs> Kaya ito na lang muna ang siling pagtiyagaan natin, yung sili na dahon. Ayan. Anuhin na natin. Ang ganda oh, tinan mo. Kung ito bibilhin sa palengke, diba? At least meron tayong na-harvest. First time kong humarvest ng aking sili. Ayan. Dahon muna kasi wala pa siyang ano. Mali ako. Dapat pala hindi ko siya pinutol ng ganito. Kasi ito yung mga pasibol na sana na ano na <clears throat> kanyang bunga. Mali ako. Next time, aanuhin na natin. Umulan kasi kaya hindi ako masyadong magtagal sa labas. Nakatakip lang ako ng palanggana nung kinuha ko to. Next time, hindi na natin gaganituhin kasi sayang naman yung mga paano na sana na ano, sisibol na sana na bunga. Ayan o, sayang. Next time, ayan, at least natuto na tayo. Ayan, ang dami niya. Aking sili, lalagyan natin sa tinola. Dami, no? Ang yabong kasi umuulan eh. Kaya ang yabong ng mga tanim ngayon, nakakatuwa. Pag tayo humarvest next time, ibibideo ko para realidad. Hindi ako nakapag-video ngayon kasi ang ulan kasi, nagmamadali ako. Kaya hanggang doon na lang muna tayo. Mabilis ang kuha.
Ang yabong, nakakatuwa kasi umuulan kasi. Pag ang panahon o tag-ulan, ang yabong ng mga tanim-tanim, nakakatuwang kumuha kasi parang nasa probinsya ka. Ang aking mga tanim sa rooftop ay mga nakapaso lang yan. Nasa paso lang ang aking mga lupa. At yan ay binili ko sa bukid. Pabili-bili lang tayo ng tag 50 pesos na ano na sili. Yan na, yan okay na, di ba? Yan, meron tayong pang tinola. Ayan, ayan. Nakakatuwa lang kasi di natin bibilhin. Katulad niya, naiwan ang aking, ito fresh na fresh din siya, ang kangkong. Tingnan niyo mga kabebe love ko. Ayan, ang ganda ng kangkong. Ilagay natin to sa <clears throat> pagkain din ni Chiki para healthy. Meron tayong manok na atay. So, ilalagay natin to sa pagkain niya. Isasama natin. Liliitan ko lang ng gayat para hindi siya ano. Diba nakakatuwa, sustansya ang pagkain niya. Vegetarian ang aso ko, kumakain siya ng gulay. Kaya yun ang maganda sa aso ko. Hindi siya maarte. Talagang kumakain siya ng gulay. At saka ang aso ko, ayaw niya ng dog food. Pag binilhan mo siya ng dog food, wala. Kakalat lang niya yan sa taas, naiinis lang ako. Saglit. Ang mga aking sinaing. Saglit lang, bilisan na natin ang ating paghihiwa ng kangkong. Okay, okay na. Ayan natin ang ating sinaing. Tapos nakasalang na ang ating tinola. Okay na rin ang ating lugaw. Ayan. Bahala na sila sa egg na yan. Tapos after ko ng YouTube, mag-live na ako sa isa pang app na mag 1 hour live tayo doon. Kaso lang hindi kaya ng signal dito sa baba, kaya kailangan nasa kwarto ako. Kagabi nakisama ang signal, ngayon ang hina, nadi-disconnect na naman ako. Ewan. Pag umuulan kasi ganun, nadi-disconnect ang ating signal, medyo mahina. Ilagay ko to dun sa aking pagkain na sa aso. Meron na kasi akong adobo dyan sa rep. Dinadobo ko nung isang araw. Ilalagay na lang natin tong kangkong para may karne, may gulay. Diba?
Pasensya na kayo mga kabebe love, medyo nanaba ako ngayon. Ewan ko ba. Pero okay lang kasi nung blood chem naman natin, okay naman ang aking blood chem. Okay yung result, kaya wala tayong dapat alalahanin sa ating kalusugan. Normal ang lahat. Ayan. Tingnan ko lang ang ating messages. Baka may importanteng message ang mga kapatid ko. Kasi minsan, ang mga ate ko nagme-message din sa akin. Nangangamusta din. Kaya, minsan-minsan nag-check ako ng aking messenger. Sa isang araw tayo magpapansit kasi hindi nila na kinain yung kikiam ko, kaya kailangan magpansit tayo sa isang araw para magamit ang ating kikiam. Ito lang ating pagkain ni Chiki. Lagyan natin ng toyo, tsaka parang i-adobo ulit natin. Pero adobo na to nung nakakaraan. Uulitin lang natin, parang lagyan lang natin ng lasa. Tapos lagyan natin ng suka.